Mga kaibigan ng Barca, malungkot na balita para sa mga tagahanga ng Barcelona dahil sa pag-alis ni Iñigo Martínez. Ganoon nga, kahapon inanunsyo ni Fabrizio Romano sa kanyang opisyal na account na may kasunduan na ang isang koponan mula Saudi Arabia at si Ondaroa. Panahon na para magpaalam sa depensa ng Barca sa Leon ni Iñigo Martínez. Huwag kang umalis. Magiging maganda ang video at gusto kitang makasama hanggang dulo. Pindutin ang like button para kay Iñigo Martínez at suportahan ang channel. Tara na sa video info. Kahapon ng hapon, kumalat ang balita sa Twitter at mabilis na nagliyab ang mga social media dahil sa impormasyong ito mula sa mamamahayag na si Fabrizio Romano. Ikinuwento niya ang tungkol sa kasunduan sa pagitan ng Al Nassr, ng Liga ng Arabia Saudi at ng manlalarong si Iñigo Martínez. Kaya kailangan ng Barca na makipagkasundo sa manlalaro para sa kanyang pag-alis. Isang pag-alis na malinaw namang hindi inaasahan. Kahit noong nakaraang season ay nagkaroon na rin ng kaunting pag-uusap, pero sa huli ay nagpasya si Iñigo na manatili. Pinag-uusapan natin ang malaking alok na magdadala ng malaking kita kay Iñigo Martínez na nasa huling yugto ng kanyang karera. Kaya maiintindihan ng manlalaro na tanggapin ito dahil magpapakita rin siya ng magandang kilos para sa club na kahanga-hanga. Pero bago ang lahat, tingnan muna natin kung anong koponan ang kukuha sa bituin na hanggang ngayon ay isang manlalaro pa rin. Napakahalaga, sa totoo lang, higit pa sa mahalaga, masasabi kong sobrang mahalaga siya para sa Football Club Barcelona. Si Iñigo Martínez ay naging higit pa sa manlalaro. Naging kapitan at utak ng depensa ng Barca kahit walang armband. Siya ang taong nagawang ilapat sa laro ang nasa isip niya, ang mga plano niya sa utak niya. Hansi Flick, kaya naman siya ang naging kamay ng coach sa loob ng laro. Iñigo Martínez, sa kanyang karanasan ay labis niya kaming natulungan. Malaking kawalan siya para sa depensa ng Barca. Sa dulo ng video susuriin kita, pero bago iyon, sasabihin ko muna kung saan pupunta si Iñigo Martínez. Maglalaro siya sa koponan ni Cristiano Ronaldo, ang Al Nassr ng Liga ng Saudi Arabia, ang kampeon ng Arabia. Talaga ba? May mga kilalang manlalaro dito tulad nina Marcelo Brozovic, Joao Felix na bagong sali, dating Liverpool na si Sadio Mane, at syempre si Cristiano Ronaldo. Ang coach, ang Portuges na si Jorge Jesus, siya ang gumawa ng malaking hakbang para kunin ang sentral mula sa Barca. Si Iñigo Martínez na sa Barca ay nakapaglaro ng kabuuang pitumpu't isang na laro, nakapagtala ng tatlong goals at nagbigay ng anim na assist. Si Iñigo Martínez, mahalagang manlalaro, tatlumpu't apat anyos isa punto walumpu't dalawang m ang taas. Dahil dito, kahit may natitirang isang taon sa kontrata, nakipagkasundo na si Iñigo sa club.
Nabanggit ng kasama natin sa Maske Pelotas, si Adrian Sanchez, na pinatawad niya ang isang taon ng kontrata, separation pay, at malaking halaga ng pera. Iñigo Martínez, umalis ng tama bilang manlalaro ng Barça. Dapat matuto si Ter Stegen. Ganito ginagawa ito, sa pamamagitan ng kasunduan at iniisip ang kapakanan ng eskudo. At saka, ang kasama natin mula sa Mundo Deportivo, si Ferran Martinez, ay sinabi rin sa atin na mula sa labing apat na milyon, pakinggan ninyo ha, labing apat na milyong euro ang ilalabas ni Iñigo Martínez mula sa salary cap. Sa ngayon, ang Barça ay hindi pa maisasama lahat ng very important person box dahil nakablock pa ito at kailangan munang ma-validate ng liga. Dahil dito, hindi pa rin tayo pasok sa one one rule ngayon. Sana bago magsabado next week, kung kailan magsisimula ang unang laro ng liga, maayos na natin lahat para mairehistro na ang mga manlalaro. At ngayon, ipapaliwanag ko sa iyo dahil pakinggan mo, napakahalaga nito. Sinabi ng kasama nating si Victor Malo na ang Barça sa ngayon ay may sapat na fair play para makapagparehistro ng kahit dalawang manlalaro. At tingnan mo kung sino ang dalawang manlalaro, sina Joan Garcia at Marcus Rashford, sabi niya. Nagbigay daan ang pag-alis ni Iñigo Martínez para makapasok ang dalawa. Dahil dito, sapat ang salary cap para mairehistro sina Joan Garcia at Marcus Rashford. Si Deco ay nakalikha na ng atensyon sa salary cap na nasa twenty-seven to twenty-eight milyong euro ngayon, sa anim na umalis at apat na naipasa. Sapat na ang halagang ito, gaya ng sabi ko at ni Victor Malo, para kina Joan Garcia at Marcus Rashford. Sa ngayon, dahil sa kasalukuyang patakaran, hindi pa rin mairehistro sina Szczesny at Gerard Martin maliban kung maresolba ang issue ng very important person na upuan. Bakit hindi pa rin automatikong narehistro ng Barça sina Joan Garcia at Marcus Rashford? Dito ay pinaliwanag ito ng maayos ng kasama na nagpapahiwatig na gusto ng Barça hintayin muna ang resulta ng kaso ni Ter Stegen para subukang samantalahin ang fair play na iiwan ng Aleman para magamit ang porsyentong iyon sa pagpaparehistro kay Joan Garcia at iba pa para sa mga manlalarong kulang pa. Kailangan ding isama si Roony Bardghji na hindi pa natin nababanggit. At ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa football. Pag-usapan natin ang epekto ni Iñigo Martínez sa Barça at kung ano ang mawawala sa club sa loob ng laro. Dahil ang kaibigan nating si Gus, isa sa pinakamagaling na analyst na meron tayo sa mundo ng Barça, ay nagsabi ng ganito. Si Iñigo Martínez ay isang malaking kawalan. Walang ibang mas magaling mag-connect gamit ang mahabang pasa. Walang ibang gumawa ng maraming pagbabago ng direksyon. Walang ibang mas magaling sa laro sa ere. Walang ibang mas magaling magtakip ng likod. Napakalaki ng naging season niya at isa itong napakasensitibong pagkawala sa taktika para kay Hansi Flick. Narito ang estadistika at naabot ni Iñigo Martínez. Siyempre, naiintindihan ko, naiintindihan ko na isa itong napaka, napakahalagang pagkawala. Pero naiintindihan ko rin na sa edad na tatlumpu't apat at malapit ng magtatlumpu't lima, Mahihirapan na si Iñigo Martínez mapanatili ang ganitong taas na antas sa mga susunod na taon. Kaya naman, makakatulong ang pag-alis na ito sa Barça. Napakaganda ng ipinakita niyang ugali sa club. Labis siyang nagpapasalamat at napatunayan din niyang isa siyang tunay na kule habang nandito siya. Hindi mo na kailangang balikan kundi ang selebrasyon ng huling liga at Copa del Rey kasama ang sikat na bandilang iyon. Paano niya palaging ipinagtanggol ang Barça? Isa siyang tao na dapat tularan at palagi kaming magiging nagpapasalamat kay Iñigo Martínez. Ano ang gagawin ni Hansi Flick para maresolba ang pagkawala ng mahusay na manlalaro? Ganito na ngayon ang depensa mo, di ba? Si Koundé sa right back, Balde sa left back, at sina Cubarsí at Araujo ang center backs, mukhang sila ang pangunahing pares ngayong season. Pero siyempre, may iba pang mga opsyon. Halimbawa, pwedeng maglaro si Andreas Christensen bilang center back at magsama sila ni Cubarsí. O pwede ring ipasok si Eric Garcia bilang center back. Pwede ring ipasok si Gerard Martinez, isang left-footed center back. Maraming posibilidad. O kahit ilagay si Eric Garcia sa kanan, gawin ang ganitong pagbabago at ilagay si Koundé bilang center back kasama si Pau Cubarsí. Talagang napakaraming posibilidad. Huwag rin nating kalimutan na posibleng gumawa ng biglang galaw ang Barça sa huling sandali ng merkado. Pero ako, halos hindi ko na iniisip yon. Di ko akalaing kukuha pa ng bagong manlalaro ang Barça sa huli. Sa tingin ko, malawak na ang bench natin at may Cuenca pa tayo mula La Masia. Isang kaliwang sentral na tingin ko ay may magagandang katangian at makakatulong sa unang koponan sa tamang panahon. Sa katunayan, nakapag-debut na siya kay Hansi Flick sa ilang mga tawag. Kaya naman, hinihiling ko ang lubos na katahimikan. At syempre, mula rito, mula sa Barça Hoy, isang malaking yakap kay Iñigo Martínez at taos-pusong pasasalamat sa lahat ng naambag niya para sa sagisag na ito, para sa Football Club Barcelona. Dahil gusto natin ng mga manlalarong ibinubuhos ang lahat gaya ng ginawa niya. At higit pa roon, sa kalidad, sa paraan ng kanyang paglalaro at pagpaparamdam. Naging halimbawa siya, inuulit ko, para sa mga kasamahan at lahat ng tagahanga. Sana hindi natin masyadong mamiss si Iñigo Martínez at magtiwala tayo sa sarili. Para kina Araujo, Christensen, Ginoong Gerard Martin, Pau Cubarsí, Eric Garcia, Koundé at Alejandro Balde. At sa kabataan, pati kay Jofre Torrents at Andres Cuenca at kung sino man ang darating pa dahil magiging matindi ang season at gusto ni Flick na nasa pinakamataas na antas ang lahat. Ano ang opinyon mo sa pag-alis ni Iñigo Martínez? Ilagay ang opinyon mo sa comments at mag-iwan ng magandang mensahe para sa kapitan ng mga kapitan. Uulitin ko, kahit di sinuot ni Iñigo ang armband, lagi siyang kapitan natin. Mahal ka namin, Leon. Sana ay maging maayos ang lahat para sa'yo.